Dami, dami mga tinda dito guys. Ganito ang Sunday dito.
Bakit ang hap?
Ngayon guys, katapos ko lang mag, ano, magpili-pili dun sa sports bra. Nakabili ako ng dalawang sports bra. thirty-nine yung isa, tapos pang hike na short na may doble siyang ano, yung short na doble. Tapos, punta ko na no, Worldwide. Di ko alam saan ako kakain sa Worldwide.
Eh, pare banda gupit.
Yan, ang dami rin dito, tiangge. Pero ayoko na tumingin. Tama na nabili ko.
Gupit kulay riban. Diretso lang ba?
May bago. Jordan.
Magupit ading apil kulay riban.
Punta pala ako ng Welcome mamaya. Meron akong fifty na ano dito. Gift check. Papalitan ko. Hmm.
Ako, tumawid silang delikado. Bawal tumawid sa ganun. Punta ko sa M T R. Ay, hindi na. Tatawid na lang ako dun. Tawid ako dun. Punta sa Central.
Di adto ka di. Wala pala ko di sa
Ano